Idol, oh.
Yan o, kita mo yan?
Ayun, oh. Kita mo na?
Yung kulay asul. Yan na, yan, yan. Yan, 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 ulang na yan.
Mayroong ano, asul, oh. Ang ganda na kulay, idol, oh.
Ulang na yan.
Ay, ay, haba idol ng sipit, oh.
Ulang na yan. Yan, ulang yan, idol.
Ay, ulang idol, ay ito, ah. Oh, oo nga.
Ulang yan.
Ulang, ay, ulang idol, oh.
Ay, tanggalin mo yung mga lumot, idol.
Ulang.
Tanggalin mo yung mga lumot. Ang dami sa ilalim.
Ulang, ano.
Napakarami.
Dami. Ano?
Ano, dito.
Ay, dami, idol.
Ang dami. Di ba?
Ang dami. Dami.
Dito, idol. Dito, oh. Tanggalin mo dito.
Yan, yan.
Oh. Yan, yan, yan.
Ay, ay.
Oh. Napakarami.
Ay. Dami, idol. Oh.
Yan, oh.
Ang dami nila.
Uy, ang dami, idol.
Ang dami. Oh.
Iyan mo. <laughs>
Ang dami, oh.
Ang daming ulang, ulang.
Ang dami, oh.
Oh, puro ulang yan, puro ulang yan.
Oh, oh, pala yan.
Puro ulang yan.
Mas may lumot, idol.
Na mga bigote, hilahin mo yung mga bigote. Hilahin mo.
Ayun, oh. Oh.
Kasi pa hindi mo na makita pag ano, nagiging gatas na yan.
Oh. Oh. <laughs> Oh, yan, oh. Ang dami. Ah, kasama na kayo ang lumot. Oh.
Nasa lumot na sila.
Nasa lumot, oh. Ito, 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 ito. Oh.
Ayan oh.
Oh.
Oh, yan, ang laki.
Oh, laki, oh.
Ang laki.
Nasa may lumot.
Lumot na talaga. Ayan, ang dami na mga idol, oh.
Nasa lumot sila nakatira. Nakatira dyan sa lumot.
Oh, nasa lumot na yan sila.
Oh. Oh!
Ayan oh, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Ah, ah, oh.
Oh.
Jackpot. Oh, sige. Ah, dami.
Sinasabi ko sa'yo eh. Marami talaga, hindi ka maniwala sa akin eh.
Marami pala sa...
Kanina sinabihan kita kanina nga marami, marami dito.
Ayun, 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 oh. Ayun, oh. Oh. Dami pala dito sa lumot, ano?
Hindi ka maniwala sa akin.
Grabe. Dami pala dito.
So ngayon, makakatikim ka na ng ulang.
Oo, oh, sarap ito dito sa gata.
Sarap yan.
Oh.
Dito, nakita ko kanina dyan. Napansin ko dyan. Marami dyan.
Meron pa ba? Are, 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 are. Oh.
Yan oh.
Hmm. Hmm. Oh, oh.
Ang dami oh.
Dami, oh.
Ano pa, idol?
Oh.
Ano pa?
Tara.
Dito, dito sa gilid mo, gilid mo, gilid mo, buta mo, gilid ang buta.
Ito.
Gilid.
Eh, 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 eh. Oo nga, no.
Ayan oh. Ayan oh.
Hmm. Hmm.
Ayun.
Oh.
Ano ba, may isa pa. Nasa kamay mo. Kabilang kamay. Yun, dito, nun, sa baba. Baba, sa baba. Hindi. Sa buta mo, gilid. Nandyan ba, idol, oh, bigote.
Ay, ay, dito, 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 ito. Ito, to. Hindi.
Meron sa labas pa, oh. Hindi mo nakita?
Ito, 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 ito.
Oh.
Ay, talagang ito na pala, oh.
Marami dito nga.
Hmm.
Marami nga dito.
Hmm.
Sinasabi ko sa'yo eh. Marami dito.
Sa may lumot, ilalim na ng lumot.
Oh. Oh. Wala na lumot din sila.
Oh. Ang ganda pati ng lumot, oh. Oh.
Pwede niyang sabawan.
Pamain ba?
Sabawan.
Oh. Masarap tong lumot na to.
Ayan, ang huli mo.
Oh. Ito, idol, dami, oh.
Ayan, ang dami oh.
Dami, idol, oh. Huli ko. Hmm. Hmm. Oh, ito, idol, ito, ito, dami, dami, oh, dami, oh.
Lagay sa sahig. Ayan.
Dami, oh, grabe, dami, oh. Dami huli, oh. Hmm.
Oh, dami, idol. Ayan, gumagapang-gapang pa oh.
Dami. Oh, oh.